Hello guys! Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung collection ko ng antiseptics. Eto. Girls, ngayon ko kailangan na kailangan yung tulong nyo. Bumili ako ng tatlong dresses. Hindi ko alam kung anong isusuot ko. Wow! Ang si-sexy! Alam mo, Diana, huwag kang bumili ng tatlong dresses kasi mahirap mamili kung anong isusuot. Oo nga, Nat. Ang gaganda ng tatlong dresses. Girls, hindi nyo ba nagigets? Bumili ako ng tatlong dresses kasi hindi ako makapili. Tingnan nyo to. Ang ganda. Very bright. Parang Barbie. Tapos ito naman, very sweet, with hearts. Tapos itong blue, ang sexy-sexy. So girls, anong isusuot ko? Alam ko kung paano i-handle tong situation. Isusuot ko tong blue with train. At isusuot ko tong with hearts. At ikaw yung pink, para kang Barbie. Well, as always, wala na naman si Maya. Okay girls, na-handle niyo yung situation ng maayos. Actually, binili ko tong mga dresses para sa sarili ko. Okay, ito try ko sila tapos mamili kayo. Mag-uumpisa ako dito sa pink. Girls, para saan siya nagbibihis? Meron bang something na hindi ko alam, ha? Well, meron silang date ni Timur. Yun nga lang, isasama niya si Blandy tsaka George. Ano? Isasama niya si Blandy tsaka George? Aha. Guys, hindi lang yan. Meron pa dito sa box. Nakita niyo kung gaano kadaming antiseptics? Dana! Anong finifilm mo dyan, ha? Bunny girls, nasa likod kayo. Nagfi-film ako ng aesthetics. New generation, aesthetics for antiseptic. In my opinion, as far as I know, kahit ano pwedeng i-shoot for aesthetics. Yes, but not antiseptics. Guys, walang alam tong mga girls na to. Let's continue. Girls, ano sa tingin niyo? Gusto niyo ba para sa akin? Diana, hindi ka ba mangingisay? Hindi naman summer outside. Girls, gusto ko rin yung dress. Actually, may fur coat para dito. So, ano sa tingin niyo? Diana, not bad. Pero itry mo rin tong with heart. Sige. Gets ko na, hindi nyo na-appreciate tong mga dresses, okay? Hihintayin ka namin, Diana.
Hihintayin ka namin, Diana.
Girls, masyado tayong makaluma. Hindi natin naiintindihan yung aesthetics. Oo, kailangan nating maghanap ng common language with Dana.
Oo.
Oo, sabihin niya sa atin kung anong trending ngayon. Guys, meron pang antiseptic. Ang cool, diba? Hindi lang yan. Meron pa akong iba't ibang klaseng lip glosses. Ipapakita ko sa inyo. Maraming lip glosses.
Maraming lip glosses.
Oh, si Dana. Beauty blogger. Oo, ang liit niya, pero nagsasalita na tungkol sa cosmetics. Well, girls, ano sa tingin niyo tong dress sa akin? Diana, ang cool! Itong dress na to, hindi masyadong open, so hindi ka masyadong lalamigin. Sa tingin ko, lalamigin pa rin si Diana dyan. Girls, sa tingin ko, hindi galing sa puso yung mga advices nyo. Dana, my little sister, ano sa tingin mo sa akin tong dress na to, ha? Diana, kung ako ikaw, hindi ko istorbohin si Dana. Meron siyang ginagawa. Sandali lang, guys. Humihingi ng advice yung ate ko sa akin. Dana, maganda ba ako sa dress na to? Isusuot ko ba to sa date? Tingnan natin kung anong i-advise ni Dana. Parang walang tiwala si Diana sa taste natin. Sexy yung dress, pero kung ako sa'yo, magsusuot ako ng komportable. Cool! So ibig mong sabihin, nagsayang ako ng pera? Oo, gawin mo yung advice ng little sister mo. Ayaw mo yung mga advice namin. Isukat mo na tong last dress para sigurado. Okay.
Well, girls, ito na yung last dress. Please, tulungan niyo ako mag-decide kung ano dito yung isusuot ko. Ang ganda ng dress!
Ang ganda ng dress!
Amazing!
Amazing!
Hindi ko maintindihan para saan ba yung outfits tsaka dates. Aalis ka rin naman. Maya, bakit mo pinapaalala sa kanya? Nat, nagsasabi lang ako ng mga facts. Well, nandito pa si Diana. Hindi pa siya umaalis. Ano ba yan? Maya, tama ka. Aalis na rin ako soon. So bakit pa ako bumili ng magagandang outfits? Bakit ko pa sinusubukang isurprise si Timur? Okay, ayoko nang pumunta sa date. Girls, ayoko na. Maya, anong nangyari dyan sa dila mo? Yang dila mo, masyadong mahaba tsaka matalas. Girls, hindi ko naman naisip na masasaktan siya ng sobra. Diana, live in the moment. Nandito ka ngayon. Magbihis ka na, pumunta ka na sa date mo. Oh, lumaki na yung little sister ko. Thanks, Dana. Well, dumating na yung moment. Yung best friend natin kinomfort ng little sister niya. At lahat ng to dahil sa'yo, Maya. Madidisappoint si Diana sa atin. Girls, aksidente lang. Hindi ko naman gusto to. Ano ba yan? Nasaan na si Diana? Ready na akong umalis.
Mukhang di na tayo sisiputin ni Diana. Wala na yung date kasama siya.
George, huwag mong pag-isipan ng ganyan si Diana. Kaibigan ko siya. Tsaka may date sila ni Timur. Tayo rin may date. Double date. Ano ba yan, Blandy? Anong nangyari sa'yo? Blandy, nakalimutan mo na kami. Lalabas ka na kasama ni Diana ngayon. Baka naman sasali ka na sa Bunnies team. Girls, huwag na kayo magselos sa friendship namin ni Diana. Ano, naiinggit kayo? Sinabi ko na sa inyo, huwag kayo magsiselos. Okay? Alam mo, Blandy, umalis ka na. Alam mo kung saan. Tara na, Sue. Kapag nag-away kayo ni Diana, huwag kang pupunta sa amin, okay? Hello, Blandy. Hello, George. Sorry late ako. Hindi kasi ako makapag-decide kung anong dress yung isusuot ko.
Sasama sila sa atin, ha?
Sabi ko sa'yo, George eh. Hello, Diana. Oh, nasa na yung dress mo? Sa tagal kong namili, wala akong napili. So, nag-decide na lang ako na magsuot ng komportable. Well, tara na.
Diana, bakit sila sasama sa atin?
Nakiusap si Blandy. Sana maging masaya yung lakad natin. Ako, tsaka si Timur, si Blandy, tsaka George.
Sana nga mag-enjoy tayo.
Maniwala kayo, pasasayahin ko kayo. Pati si George.
Ano?
George, mag-enjoy tayo. <laughs> Okay guys, let's go!
I try to hold back the evil inside, but I know it isn't fair. You didn't know I was watching.
Grabe girls, na-shock talaga ako sa Blandy na yan. Siya tsaka si Diana, magkaibigan. Actually, si Kitty yung laging sumasama sa kanya ngayon si Blandy.
Girls, ano ba? Huwag na kayo mainis dahil kay Blandy.
Hello guys! Alam niyo ba kung nasan si Pizza tsaka Ice?
Nilalamig kami. Gusto namin ng latte.
Hindi namin problema yan, losers.
Mas malaki yung problema namin dito.
Talaga? Ang boboring nyo, tsaka problematic.
Problematic.
Girls, kailangan pag-awayin natin si Diana tsaka Blandy. Ayoko yung friendship nila. Oo, dalawang team captain magkasama, rivals. Sa tingin ko, tong friendship na to mapupunta sa masama.
So Yana, nakapag-decide ako na this year, uumpisahan natin everything from scratch. Oo. Ngayon, everyday, magko-cool makeups tayo, awesome hairstyle, tsaka tayo yung magiging most beautiful rat sa school. Okay? The most fashionable rat sa school at the most beautiful admin sa school. I suggest mag-shopping tayo bukas at i-update yung wardrobe natin. Okay, tama na yung gray days. It's our time to shine. Shine and sparkle. By the way, Layla, anong sinusulat mo? Nagsusulat ako ng plans for tomorrow.
Ah, hello Leila, Yana. Sinabihan nyo na ba lahat na patapos na yung holiday at kailangan na nilang lahat mag-impake?
Teacher Mike, wrong timing ka naman. Actually, nagsusulat kami ng plans for tomorrow. Mukha namang wala kang ginagawa, diba, Teacher Mike? Ikaw na lang yung mag-warning sa mga students.
Girls, huwag nyo kalimutan, mga administrators kayo. Responsibilidad nyo na sabihan nyo mga estudyante na patapos na yung holiday.
Teacher Mike, eh ano yung mga responsibilities mo? Mamasyal at pagalitan kami. Okay, Teacher Mike, gagawin namin lahat. Huwag mo na kaming istorbohin, nagsusulat kami ng plans.
Girls, masyado kayong aggressive ngayon ha. Winawarningan ko kayo.
Leila, saan tayo huminto? Yana, ano sa tingin mo yung nail extensions, ha? Leila, go ako dyan! Wonderful! Okay, Yana, very good. Plus, magsusulat pa ako ng isang item sa plan. Book a nail salon.
Guys, nagbibiro ba kayo? Alam namin patapos na yung holiday. Pero kailangan nyo naman kami pakainin, no? Naintindihan ko, na-relax na kayo. Pero wag nyo naman kami kalimutan. Kaya hanggat di nyo kami ginagawa ng mainit na sandwich, hindi kami mag-iimpake. Oo, pakainin nyo muna kami. Kundi, di kami gagalaw.
Guys, patapos na yung holidays. Hindi na kami nag-order ng bagong products.
Wala nang laman yung pantry. Kinain nyo na lahat. Etong dalawang footballers na to yung umubos. Apple na lang kakainin ko. Malaki akong tao. Hindi enough yung apple para sa akin. Kaya gawa nyo kami ng dalawang malaking sandwich na maraming cheese. Kaya kumilos na kayo. Kung hindi, magsusumbong ako sa admin. Yan lang ba kaya mong gawin, ha?
Eh di magsumbong ka sa kanila, patapos na yung holidays.
Sige na, Ice. Tanggalin mo yung apron mo. Ako na lang gagawa ng pagkain. Si Kev magluluto ng breakfast, lunch, tsaka dinner. Okay, no problem. Pizza, tara na. Si Kev na daw magluluto para sa lahat.
Tignan natin kung anong lulutuin ni Kev ng walang products.
Hey yo, saan kayo pupunta? Kev, hindi ka naman marunong magluto eh. Hoy Pink Hat, baka magulat ka kapag nagluto si Kev. Sige, sabihin mo anong gusto mong kainin. Lulutuin ni Kev. Well, gusto ko ng banana chips bro, tsaka chocolate sauce. So, kaya mo yun ha? Easy! Sakat, kuha mo akong chocolate tsaka banana.
Cindy, nanakawin ko tong bag ha. Basta, huwag kang magsusumbong. Ako, nanakawin ko tong sandals ni Diana. Walang maingay. Hello! Kumukuha kayo ng gamit?
Nakakainis. Ayokong pumasok sa school. Ano? Ang saya-saya nga sa school eh.
Sandali! Anong ginagawa niyo sa gamit ng iba? Hinihiram lang namin yung gamit ng iba. Mas bagay sa akin tong sandals kesa kay Diana. In short, ninanakaw niyo!
Uy, girls, masama ang magnakaw. Paano kung magsumbong kami ha?
Hindi yun na kailangan magsumbong. Pwede rin kayong kumuha ng mga gamit dito. Ang daming gamit, oh. Ang bobobo niyo talaga, girls! Lalo na tong blondie na to. Hindi niyo ba naisip na makikita ng mga bunnies yan sa school?
Magnanakaw kayo ha. Kapag nagnakaw kayo, lagot kayo no?
Gigi, bakit ka ba nandito, ha? Nakakainis ka, pati ang mga kasama mo. Girls, wala kayong kwenta. Boys, sige na, sabihin niyo sa mga bunnies.
Gigi, hindi kami sumbongero no?
Sabi ko, bilisan niyo!
Okay lang, Gigi. Malapit na yung school. Hindi namin makakalimutan to. Hindi namin kakalimutan yung mahaba mong dila, sumbongera. Hindi niyo ba nakita si Thomas tsaka Bravasti? Poprotektahan nila ako kaya huwag kayong lalapit sa akin. Ano ba yan? Isosoli ko na nga lang. Okay, ibabalik ko na tong bag. Yes, girls, hindi ko naisip na ang bilis matapos ng holiday. Maya, all good things come to an end. Tara, ipang-empake natin si Diana. Nasa date siya.
Girls, wag na kayo malungkot. Masaya naman sa school. Araw-araw tayo magte-training sa wakas.
Oh, mascot, pwede ba? Huwag mo nga babanggitin yung training.
Girls, anong klase kayong cheerleaders kung hindi nyo namimiss yung training? Ako nga, gusto ko nang isigaw yung slogan natin. Bunny is the best, the best among the rest.
Girls, isasama niyo ba ako sa team niyo? Ako yung fifth bunny. Ano? Narinig niyo yun, girls? Dana, lumaki ka muna sa level namin bago ka sumali sa team, okay? Oo, masyado ka maliit para sa team. Girls, sa tingin ko nagwo-worry kayo. Feeling niyo karibal niyo ako. Alam mo, Dana, kung hindi ka lang kapatid ni Diana, sinagot na kita ngayon. Nagbibigay ka na ng advice ngayon kay Diana? Ano, magiging BFF ka na niya? Girls, ano ba kayo? Kapatid lang ako ni Diana. Oo, younger sister na nagbibigay ng advice kay Diana. Kung ganyan, hindi na kailangan ni Diana ng friend. Actually, itong pagsiselos na to, hindi pagsiselos. Magkasama lang kami sa isang team.
Girls, seryoso kayo? Nakikipagtalo kayo kay Dana? Ba't pinapatulan nyo eh mas bata yan sa inyo? Di ba kayo nahihiya?
Hindi kami nahihiya. Mahal lang namin si Diana. Hindi namin siya ibibigay sa iba. Girls, hindi kayo dapat sa akin magselos kundi kay Blandy. Bakit ang tagal nila? Thank you, Dana, sa reminder. Actually, girls, yung friendship ni Diana tsaka Blandy, kailangan tong mapigilan. Oo, ayoko yung friendship na yan. Girls, hello! Bumalik na kami. Hindi ba kayo na-bored? Hulaan niyo kung anong nangyari sa date namin.
Oo, may tatlong options. Bad, super bad, super super bad.
Timur, sa tingin ko super super bad. Tama ba? Naiinis na ako sa bulilit na to. Maya, quiet! Nandiyan si Diana. In short, girls, ang weird ni Blandy. Lagi siyang nagpapapansin. Gusto niya lagi ng attention.
Pati tong si George kasama sa date. Well, talagang nagkamali si Diana na isama si Blandy tsaka George sa date nyo.
Hindi niyo dapat sinama si Blandy sa date niyo. Diana, dapat ako na lang tsaka si Johnny. O kaya ako tsaka si... Or for example, ako tsaka si Mascot. Diana, hindi ko maintindihan. Ano ba yung connection mo kay Blandy? Girls, huwag kayo magselos. First and last na to. Lagi naman tayong magkasama sa school. By the way, kumusta kayo tsaka ni Dana dito? Diana, okay lahat. Lovely friends kami. Okay, very good. Masaya ako, okay naman lahat. Girls, in my opinion, mas matalino sa atin si Dana. I think so. Girls, anong problema? Girls, mag-empake na kayo tapos na yung holidays.
Imagine lalabas mo yung dila tapos tatalsik yung laway.
Timur?
Yes?
Sa next date, sasama ako sa'yo ha, kasama ng boyfriend ko.
Meron ka ng boyfriend?
Boys, relax. Joke lang.
Dana, huwag ka na magbibiro ng ganun ha. Oo, tama ka.
Mascot, Timur, wag niyo nang pag-usapan yung dates natin. Tulungan niyo na lang akong kunin yung mga damit ko sa top shelves.
So ano, hindi kayo nag-kiss? Ikwento ko na lang mamaya. Ayan na ako, Diana. Girls, mag-iimpake na ba tayo?
Hintayin natin si Blandy. Interesadong interesado ko kung anong nangyari sa date niya. Maniwala kayo, okay lahat, hindi katulad natin. Oo, sumakay siya kay Diana, tapos tayo nakaupo dito.
Girls, okay lang yan. Mag-uumpisa na ulit yung school. Tapos si Diana tsaka Blandy magiging magkaribal na naman.
Sana nga, Zoop. Hello, Frogs. Bakit kayo nakaupo dyan? Miracle yung date ko. Nag-enjoy kaming dalawa ni George. Ang saya-saya. Congratulations, Blandy! Ngayon may balita kami sa'yo. Kailangan na nating mag-empake. George? Girls, anong sinasabi niyo? Ikakwento ko sa inyo yung nangyari sa date namin ni George. <laughs> Alam mo, Blandy, hindi interesting kasi kasama niyo sa date si Diana tsaka si Timur. Alam mo, Blandy, sobra na yung pagiging close mo kay Diana. Huwag mong kalimutan, team captain kayo ng magkaibang teams. Rivals kayo. Rivals kami kapag may competition. Pero sa totoong buhay, normal friends kami. Well, George, nagustuhan mo ba yung date natin? Nakipag-friends ka na kay Timur?
Oo, tropa na kami ngayon.
Well, girls, sa tingin ko, kumalas na sa atin si Blandy.
Ang laki ng pagbabago niya dahil sa friendship nila ni Diana tsaka sa kanila ni George.
Well, sige, tignan natin kung anong gagawin niya pag nag-start na yung klase. Alam niyo, girls, kapag tinitingnan ko yung mga maaasim yung muka, nakikita ko kung gaano kayo kasaya para sa akin. Tara na, mag-empake na tayo ng gamit. Mag-empake na tayo ng gamit.
Zoop, yung mga bago kong labang damit sa Blue House, lagay mo sa suitcase, tapos dali mo sa akin ha. So ano girls, nag-impake na ba kayo?
Yes, boys, okay na.
Diana, tulungan na kita.
Thank you. Ano ba yan? Ayokong umalis. Oo, mamimiss ko tong holidays. Oo, ang cool ng holidays na to. So busy. Okay, girls, hindi to yung last holiday natin. Okay?
So ano, ready na ba lahat? Oo, naghihintay na yung bus.
Oo, ready na. Pero hanapin niyo muna si Dana kasi baka maiwan siya dito sa country house. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye!
We love you!